Magandang araw, mga kababayan. Narito ang pinakahuling ulat kaugnay sa mga kaganapan hinggil sa USS Harry S. Truman sa rehiyon ng Red Sea at Mediterranean. Pag-atake ng Houthi sa USS Harry S. Truman. Noong Disyembre 31, inihayag ng grupong Houthi mula sa Yemen na kanilang inatake ang USS Harry S. Truman gamit ang mga cruise ship missile at drone. Ayon sa kanila, ang operasyon ay isinagawa upang pigilan ang umano'y nakatakdang air strike ng Estados Unidos laban sa Yemen. Gayunpaman, kinumpirma ng US Central Command, CENTCOM, na kanilang in-intercept ang pitong cruise missile at ilang unmanned aerial vehicles o AVS sa himpapawid ng Red Sea at walang ulat ng direktang pinsala sa USS Harry S. Truman. Insidente ng friendly fire sa Red Sea. Noong Disyembre 22, isang FA-18 Super Hornet na nakatalaga sa USS Harry S. Truman ang aksidenteng napabagsak ng guided missile cruiser na USS Gettysburg sa Red Sea. Ang insidente ay naganap habang ang mga piloto ay nagsasagawa ng operasyon laban sa mga puwersang Houthi. Parehong nakaligtas ang mga piloto matapos mag-eject mula sa eroplano. Isa sa kanila ay nagtamo ng minor na pinsala. Banggaan sa pagitan ng USS Harry S. Truman at isang merchant vessel. Noong Pebrero 13, ang USS Harry S. Truman ay nabangga ang merchant vessel na Besiktas M malapit sa Port Said, Egypt, sa Mediterranean Sea. Ang insidente ay naganap bandang 11:46 ng gabi, lokal na oras. Sa kasalukuyan, wala pang detalyadong ulat tungkol sa lawak ng pinsala o kung may mga nasugatan sa insidente. Ang mga serye ng insidenteng ito ay nagpapakita ng mga hamon at panganib na kinakaharap ng mga puwersang pandagat sa rehiyon. Patuloy nating babantayan ang mga kaganapang ito upang maihatid sa inyo ang pinakabagong balita. Muli, nag-ulat para sa News Trend Channel. Maraming salamat sa inyong pagtutok.